Ito medyo malaki pa oh. Grabe oh, no? Siguro nabasag lang ito. Yan oh. Ang laki. Ayan oh. Ayan guys oh. Ang laki niya ito oh. Maganda sana kung buo pa no. Ito yung kasama niya. So ito yung mga gamit ng mga sinaunang tao. Ayan guys, dito sa area na to, napansin ko lang, napakadaming kwan. Ayan oh. Palayok. Itong ganitong klaseng palayok mga ka-gems is doon sa amin sa Visayas is palatandaan ito na may ancient burial yung mga sinaunang tao. Kasi sabi ng lulo ko, yung mga sinaunang tao daw is pag may nililibing silang kamag-anak or basta kung may nililibing sila is binibiyakan daw nila ng palayok or pottery. So kasama po yung mga kayamanan nila. And napansin ko din dito mga ka-James, oh, aside from this pottery, meron din akong nakitang black obsidian. Yan oh. Medyo exposed lang siya sa araw kasi hindi siya polish. You know. So check natin mamaya, dalhin natin sa bahay. Aside from pottery, may na-spatan din akong mga fragments ng bakal. Ayan oh. Ito siya mga ka-James. And marami dito nagkalat. Ito medyo malaki yung fragments niya. So totally kinain na siya ng ano, rust or kalawang. Marami sila dito, oh. Pansin ko lang. Ito another fragments ng palayok or pottery. Ayan oh. Dito pa yan, marami sila. Ayan, meron pa dito. At one metal fragments. Yan, meron na naman oh. In this area oh, in this part oh. Ang lalaki. Yan. Meron din dito. Kalat sila dito guys. Hanap pa tayo ng iba. So yan, nagkalat sila dito. All around this area. Yan oh. Ito meron din. Ito, mga metal fragments naman dito nga part. Yan oh.
Ano kaya sa tingin nyo guys? Comment nyo lang sa comment section. Meron pa dito mga metal fragments. Meron din dito guys oh. Dami. Ayan oh. Kalat sila dito. Ayan, nagkalat sila dito guys. Oh. Pottery. Ayan, pottery, mga basag na pottery. So, nagkalat sila dito. So, punta tayo dito doon ng part. Yan dito naman, medyo malaki yung mga pottery dito nga basag. Ayan oh. Yan siya guys. Lalo naman dito mga ka-James, kung nakikita ninyo. Ayan oh, yung mga brown na yan. Ay, red ba? Brown. Ayan, nagkalat. And sabi ng mga sinaunang tao, or I mean, sabi ng lulo ko, yung mga nakakatanda sa amin, it's pag makita daw kami ng ano, mga ganyan, mga basag na pottery. Ayun, mas marami dito guys, oh, as you can see. Oh, basag. Medyo malaki. Ayan, dito na part naman, ayan oh. Siguro ano, historical place ito or ancient burials. Ito medyo malaki pa oh. Grabe oh, no? Siguro nabasag lang ito. Ayan oh. Ang laki. Ayan oh. Ayan guys oh. Ang laki na ito oh. Maganda sana kung buo pa no. Ito yung kasama niya. So ito yung mga gamit ng mga sinaunang tao. Ayan guys. Meron pa dito oh. So confirm guys, pag makita kayo ng ganito, it's either ancient, may ancient settlement dito, mga sinaunang tao, or isang ano, libingan ng ninuno natin. Ayan no. So medyo malaki ata to. Yun oh, laki. Basag na. Siguro buo pa to. Kaso siguro dumaan ng mga na weather siya, na expose sa araw. Ayan, na siguro sa katagalan na rin na decompose siya, or siguro sa pagbago ng lupa, paggalaw ng lupa, na press yung jar, so na broken into pieces na siya. Ayan oh. Ayan, ang laki niya oh. Dami.
Ano? Ano guys, anong ayan. Ayan guys, dami. Spatan natin. And meron din marami dun, no? So confirm this area is may ancient settlement dito. Siguro ginawa itong port kasi malapit lang siya sa dagat. So yung mga sinaunang tao siguro, yung mga dayuhan dito dumadaong for businesses or kalakal. So siguro in this area ginawa nilang sentro ng business or kalakalan. So ano masasabi nyo guys? So yun ang isang theory ko. Yung isa naman is siguro may mga sinaunang tao dito nagsettlement sa tabing dagat para malapit lang ma-access yung hanap buhay nila, which is fishing. Ayan. So siguro sa katagalan ng panahon, yung mga kamag-anak nila pass away, so dito na rin nila nililibing. Ayan o. So isa sa palatandaan yung mga broken pottery. Ayan. Ang dami dito. Ayan o. Ayan, ang lalaki. So ito mga maliliit na pottery, bali sa mga sinaunang tao, yung kaugalian nila is binabasag nila pag may nililibing silang kamag-anak or basta yun na yun, basta may nililibing sila. And pansin nyo dito guys, ayo. Sa agad niyang kaliit, 100% isa itong libingan. So di ko lang alam, wala naman ako nakitang mga buto. Siguro malalim pa siguro. Kasi ito pinaibabaw nila ito pag isang libingan yung binabasagan nila ng pottery. So sa mga ganyan kaliit guys, talagang that's intended na binasag po talaga yan. Dami dito. And again, may nakita akong medyo buo pa doon. Yun, yung hinukay natin kanina. Kaso nga lang, kuan, talagang basag na basag siya. So wala naman tayo nakitang ano, jewelries. Kasi sabi ng ano, mga expert, pag libingan daw, all the belongings sa deceased person is sinasama niya dun sa ano, sa kanyang hukay. So itong broken pottery na ito is palatandaan na this is an ancient burial site. Ayan guys.